Alam mo, mahal ko, iniisip ko nga ngayon kung ano nga ba yung pangarap ko na hindi ko pa natutupad.
May sagot ka na ba dyan?
Meron. Yun ay makasama kang tumanda dito sa Tumahan. Na kahit na isang daang taong gulang na tayo, dito pa rin tayo. Magkayakap ng ganito, nakatambay sa ilog,
<laughs>
habang nakatingin sa langit. Tapos, tinititigan ka. At yung ginagawa yung ganito kapag ka alam kong nalulungkot ka. Tatandaan mo ba yan?
Oo nga naman. Sino namang makakalimot dyan, di ba?
<laughs>
Ako, mahal. Simple lang ang pangarap ko.
Ano?
Gusto ko, palagi kang ligtas. Tsaka, palagi kang nakangiti. Yun lang.
<laughs>
Gusto ko lagi kitang nakikita nakangiti.
Ako rin. <laughs>
At tsaka, gusto ko palagi lang hawak yung kamay mo ng ganito. Tsaka,
Tsaka?
gusto ko kapag nagdadrama ka ng ganito.
<laughs>
Sobrang cute mo. <laughs>
Eh, papaano kung...
Kung?
Paano kung... Kung ganito?
Ano ano to?
Magpakasal na tayo, mahal ko. Alam ko na wala pa ako masyadong ipon. Pero nangangako ako sa'yo na kahit na anong mangyari, aalagaan kita. Poprotektahan kita. At hindi ako hihinto magtrabaho para sa'yo at sa magiging pamilya natin. Kasi mahal kita. At hindi ko na kaya pang maghintay ng limang taon para lang masabi ko na misis kita. Tapos mahal,
Mahal.
mahal na mahal kita. Sobra.
Mahal na mahal kita. Mas mahal na mahal kita. <laughs> Totoo na ba ito, Lo? Totoo na ba ito?
Oo.
Sobrang ganda. Sobrang ganda. Thank you. Thank you, mahal.